Ayan mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga palang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at syempre magandang buhay para sa inyong lahat, mga idol. Ayan, sa aking mga followers. So magluluto po tayo ng Pares Retiro, mga idol. Eh, alam nyo naman eh, talagang kisit pinuntahan at sinubukan kong kumain ng ilang beses sa Pares Retiro, mga idol, at gusto ko makuha ang kanyang lasa, at based sa aking pagtanong-tanong ay ganito po ang kanilang diskarte sa pagluluto ng Pares Retiro, mga idol, na talaga namang kahit papaano nakuha ko po ang lasa, talaga namang napakasarap, napakabilis at napakagaling ng kanilang diskarte. Ayan mga idol, meron tayong 1.2 na kamto ng baka ang ating gamit rito. So ang kamto kasi medyo malambot yan at higit sa lahat pinakamura na part ng baka yan, mga idol. So mayroon tayong panutsa. So ang panutsa, dalawang mukha na magkatakip. So isang pisngi lang ang kinuha natin rito. Yan lang po ay ang tamang-tamang pampalasa at pampatamis ng ating pares mamaya, mga idol. So iwa-iwain lang natin para mabilis matunaw ang ating panutsa. Yung panutsa po natin ay isang klase po din po yan ng asukal. Ayan. So mas masarap po siya kaysa asukal, mga idol. Kumbaga sa ano, hindi pa siya na proseso. So ayun, naglagay lang tayo ng mantika, sibuyas. Ginisa natin ang ating sibuyas sa mantika at ang ating luya, mga idol. Siyempre yung bawang. Ayan, igisa-gisa lang po natin. At saka natin ilagay ang ating panutsa, mga idol. Mamaya ilagay na natin yan. Ayan. So igisa lang natin, huwag lang natin masyadong sunugin ang ating bawang sibuyas kasi mamaya pag nilagay natin ang panutsa ay kasama na siyang maluluto at syempre kasama na siyang bumango sa ating pampalasa. So ay nilagay na natin ang ating isang pisngi ng panutsa, mga idol, at sureball na sureball po na yan po ay saktong-sakto sa tamang tamis doon sa ating 1.2 kilos na kamto ng baka, mga idol. So ayan, hayaan lang nating matunaw ang ating panutsa at kasabay ng ating mga pampa-aromatics, mga idol. Ayan, ganyan lang, ganyan, ganyan na ganyan lang ang ating diskarte sistema bago natin ilagay ang ating nakahiwa na medyo pa-cubes na baka, mga idol. Ayan, igisa-gisa lang natin. So ang diskarte natin rito, mga idol, pagkatapos natin igisa, siyempre kung medyo naiinip po tayo, kung mayroon tayong pressure cooker, pagkatapos natin igisa, pwede natin i-pressure cooker at saka natin ibalik sa kawali at saka na lang natin palalaputan. Pero ang diskarte ko po rito ay hayaan natin siyang maluto ng dandahan sa kawali, mga idol, kasi mas masarap ang ganong luto sa ating kawali ng dandahan laang. Ayan. So ay naglagay tayo ng 1/4 cup, mga idol. Yes, 1/4 cup lang na soy sauce ang nilagay natin rito. Huwag po natin sobrahan dahil ito po ay aalat, mga idol. So konting-konti lang na soy sauce, tamang-tama lang po sa 1.2 kilos na beef. So ayan, naglagay na po tayo ng sabaw. Ayan. So hayaan lang natin siya. Timplahan lang natin siya ng maayos para maging masarap ang ating pares retiro, mga idol. At syempre huwag natin kalimutan maglagay tayo ng paminta. Syempre bitsin kung gustuhin natin, mga idol, pwede. Ayan. Syempre pampalasa. Ayan.
So ayan, naglagay na nga tayo ng vetsin. Ayan. At meron tayong nilagay na isang piraso beef cubes mga idol. Ayan, pagkalipas ng halos ang oras ng lutuan. Ayan, so ang kailangan natin rito ay palalaputan na po natin siya dahil para po siya ay masarap. Ayan. So ayan, naglagay na po tayo ng cornstarch. Kasi hindi po masarap ang magiging pares natin ng pares retiro kung hindi po siya medyo malapot-lapot mga idol. Ayan. So tansyahin lang po natin ang lapot sa paglalagay ng cornstarch. So kagaya niyan, medyo okay na yan mga idol. Ayan. So ganyan lang kabilis, kadali gumawa ng pares retiro. So panutsa po ang gamit natin rito at hindi po brown sugar. Ayan. At maraming maraming salamat ulit sa aking mga followers, sa aking mga silent viewers mga idol. Thank you, thank you very much sa inyong walang sawang suporta sa atin ng ating kusinero ng barangay. Ayan mga idol. At pwede na po tayong kumain at nakukuha ko po ang lasa, talaga namang napakasarap. Kung masundan nyo lang po sa tamang timplada, masarap po talaga ang pares retiro, talaga namang kilalang kilala, sikat at binalik-balikan ng ating mga kababayan. Ayan mga idol. So pwede na po tayong kumain. Ayan. So doon naman po pala sa ating bagnet bagoong mga idol, kung sinong sa mga gustong umorder, ayan, nasa Shopee na po. Mamaya po ilagay po natin ang link ng ating bagnet bagoong loaded po. Sariling gawa po natin ang ating bagnet bagoong at sigurado pong malinis lahat, pati mantika bago, at syempre yung ating ginamit rito na bagoong ay quality isda na klase mga idol, medyo mamahalin mga lods. Ayan, kaya nakakasigurado po tayo na laging bago. So made to order po tayo sa ating bagnet bagoong. Nasa Shopee na po, ilagay ko na po ang link sa comment section. Ayan.